Wow.
Oo na po mga kabirinice. Ah. Mm-hmm. Okay, okay na po. Mga kabirinice, welcome to the new spot. Ah, full video po sa isang king mackerel na nahuli. At sila po ang aking mga kasama sa pag-spearfishing sa lugar na ito. Medyo malinaw. At di nag-iisa ang ating decoy mga kabirinice. May kasama siyang maliit na isda. Ayun oh. Uh, golden stripe trevally. At ito na. So at eight thirty A M, uh, malabo pala yung dagat. Walang alon pero malabo mga kabirinice. So ito na, may nakita akong isang king mackerel. Buti na lang napansin ko yung uh, tail niya mga kabirinice, yung buntot niya. At yan, namalayan ko na isa itong king mackerel. At ayun sa pool, kwartang linaw na mga kabirinice. At unti-unti nating hinila ang malaking mamaw na nag-scale ng eight kilograms. At ayun oh.
So therefore mga kabirinice, uh, di na tayo na zero na buklo sa araw na ito. Good morning mga kabirinice! Pizza five. Pizza five sa uh, Marso two twenty twenty-five at may wala tayong nakitang buhaya dito mga kabirinice sa may mga mangrove. Pero may nakita tayong mga tatlong mga estudyante na walang klase kasi nang absent.
Klase.
Meron po silang nahuling malaking king mackerel. O tangige, ito ang ating natirahan at nag-i-exit siya dito. Ayun oh. So ito na pala ang ika two hundred nine na king mackerel since twenty seventeen mga kabirinice. At nasa ah, eighteen ah, King Mac o tangige ngayong ngayon lang taon. So mga kabirinice, ito na po.
Wala naman.
Yung mga batang to hindi pala pumasok sa eskwela. Natagpuan kong naliligo dito kasi nainitan sila. Sa mga spero dyan o maninisid, uh, always dive safe everyone. So think safety always mga kabirinice. Nasa uh, pito o walong kilo mga kabirinice. Ayan na ang aking kaibigan na isang uh, mistiso at kinuna ng ulo para ulamin namin mga kabirinice. Ayos.
Yours.
Gabangan nga na oh.
Gasabot pa gani, gasabot pa gani gabi, gabi dali na mandayon.
Oh, oh, ano na.
Lami pa ni Stoyom. Bay, idol Elmo.
Oh.
Are lami pa ni Stoyom dol. Dali. <laughs> Gabaga na oh.
Hello. Go.
Namitoon gigilak-gilak ang sabaw.
Okay.
Dol, gigilak-gilak ang sabaw. Oh.
Nagilak-gilak. Nag-star-star ko no.